Hello guys. So ayan, ang layo na nang inabot ko. Nakarating ako dito sa malawak na ano, taniman ng palay sa ano, ewan ko kung anong barangay ito, ibang barangay ito eh. Pero ano pa rin ito ng Pagbilao, sakop. So ayun nasa likod ko, ano yun, bundok ng Banahaw. Ayun oh. Ayan pa. Hindi mapalakihan. So yun. Bundok ng Banahaw. Medyo ano siya ng ulap, pinalibutan ng ulap, yung tuktok, nakikita yung tuktok, oh, yun. Tapos ito yung baba, mataas po yan. Oh, napakagandang kapaligiran dito. Yan, palibot po ito ng ano, palay. Ano, malawak na palayan. Hindi ko mabanggit kung anong barangay ito, parang nasa isip ko pero di ko mabigkas. So ayan, may puno ng mangga. Pero ano yan, oh, palayan din yan sa kabila. Ayan. Pupunta pa sana ako doon pero parang ang layo ko na. Oh, ayan oh, puro ano yan. Puro palayan. Maganda dito at puro ano, bagong tanim ang mga palay. Yan oh, green na green ang palay. Di ba? Ganyan lang dito sa amin sa probinsya. Tahimik, sariwa ang hangin. At mabubusog yung mata mo sa paligid, puros green. Green ang makikita mo. Buhay na buhay. Di ba? Tahimik dito pero ang mahirap lang dito, pera. Sa pagkain, di mahirap pagkain dito. Ang problema, pera. Yung pang gamitin para sa pang-araw-araw na pangailangan. Pero sa pagkain, walang problema sa pagkain at meron namang ano, hindi naman siya kagaya sa Manila na bawat galaw mo doon, puro pera, galaw pera. Dito, kung wala kang ulam, hanap ka lang sa ano, mga paligid, may makakuha ka ng malunggay, puno ng saging, puso ng saging, kung ano-ano pa man dyan, basta't marami dyan.
Problema lang yung budget sa pang araw-araw na <clears throat> pangangailangan. Yun lang ang ano, problema dito. Kasi hindi makahanap ka dito ng pagkakitaan, hindi naman araw-araw. Hindi siya araw-araw meron. Yun lang kaibahan sa Manila pag meron kang trabaho. Eh, araw-araw ka talagang may ano, pasok dito. Kung wala kang sariling sakahan. Ayan. Ayan, sakahan ko pala yan. Bagong tanim ko lang yan. Malawak yan. Ayan o. Oh, di ba? Ilang ektarya yung sakahan ko na yan. So, kung saan mga aabot ang aking video na ito, ay sana po ay inyo pong ikalat para marami pa po ang makapanood. Yun lang po. Bye-bye.